Ayun nga guys, mapagpalang hapon po sa ating lahat. Yan pong ano, sinusundan ko na Bajaj RE, kung tawagin dito ay Bokyo. Siya po yung nakasimot ng cellphone. Bali, kachat ko po siya ngayon. Maghahatid lang po siya sa LLI, sa bus terminal. So, antayin na lang po natin siya sa may terminal para i-surrender po yung phone na nasimot niya. Ayun po, kababalik lang po natin sa terminal. Antay-antayin na po natin si Bitong the Pogi. Ito na po yung ano, nakasimot ng cellphone. Ito na po. Dumating na po. Dadalhin natin doon. Pasama tayo kay Weng. Weng! Alam mo ba kung nasaan? Alam na niya? Saan ba ako? Nasaan? Buti hindi nakuha, no?
Hindi, alam mo. Nakapost ni Henry, ah.
Ay, nakita niyo?
Oo.
Ah!
Tapos pinakita ko sa kanya. Eh, sabi ko,
Buti na ano nyo?
Oo, nakita ko.
Buti nakita nyo post ko.
Ay, friend kita. Ito, yung Priya, ito, ate, ito.
Sino?
Ayan na si ate.
Ah, si ate. Pwede kayo mabidyohan? Ayan, si ate, siya po yung may-ari ng cellphone.
Ayan, ano.
Ayan po. Ayan.
Ah. Ayun, soft drinks daw.
Thank you, thank you.
Oh, sige.
Ayun, naisauli na po, naisurrender na po yung cellphone. God bless you, Bernardo Tapia.